Konnichiwa, Janna des. Welcome to another episode of my Japan Diaries.
Today
Today is March 29, 2024, Friday.
At nandito na naman nga tayo sa Tokyo kasi naimbitahan nga din ako sa isang party. And today, lumabas nga ako ng mga around 10 a.m. kasi kailangan kong bumiyahe papunta sa Koiwa Eki. Since meron nga tayong kaibigang makeup artist, eh magpapa-makeup na din tayo sa kanya kay Runa Chang. Nagulat nga ako at pagbaba ko dito ay napakalakas ng hangin at saka medyo may konting ulan para talagang may bagyo. Pagpasok ko nga dito sa second hand shop, eh bagsak na yung mga signage sa sobrang lakas talaga ng hangin. Kailangan ko nga kasi munang bumili ng outfit kasi yung outfit na susuotin ko in order ko sa Shein hindi agad dumating kaya wala akong susuotin. At sa sobrang swerte ko nga bigla naman nag-brown out dito kaya hindi din sila pwede makapagbenta. Hawak ko na nga sana yung gusto kong bilhin, umatras ako. So ayun, kahit wala pa nga akong susuotin, eh diretso na lang muna ako dun sa makeup artist natin na si Runa. Bumiyahe ulit ako ng bus, mga 15 minutes lang din naman at nandito na din ako sa may lugar niya.
Nakapunta na nga kami ni King Kong dito once kasi dito din ako nagpa-makeup nung aming prenuptial photoshoot. Kaya kahit mag-isa ko, eh medyo alam ko na. Oops, bawal basta-basta damputin kung hindi inyo kapag dito sa Japan. Samantala sa Pinas, kahit sa kapitbahay eh sinusungkit pa, di ba? Ito nga pupuntahan natin ay si Runa Chang, makeup artist siya dito na based sa Japan. Siya ay Filipino. Kaya kapag kailangan niyo ng makeup artist, eh kontakin niyo lang siya. She lives here in Tokyo pero kahit sa ibang lugar eh nagme-makeup din naman siya. Sabi ko nga sa kanya, ang problema ko, hindi dumating yung order ko na damit at saka wala din akong bag at kahit ano. By the way, ang theme pala ng party ay color pink, kaya <laughs> kailangan mag-pink. Wala talaga akong damit na mga pink. Ito nga yung una niyang pinakita pero tingnan niyo naman, parang di naman to magkakasya sa akin sa sobrang liit na ito. Pang kanya lang, hindi siya pang sa akin. Ito talaga kasi ang aking normal fit. Mahilig ako sa mga maluluwag na damit, comfortable, neutral colors lang at wala talaga akong color pink na damit. Ang sarap pala ng patinapay ni Runa, may palaman na peanut butter na galing Pinas. Natatakam tuloy ako. Meron pa palang mga ibang pinasukat sa akin si Runa na medyo fit nga lang din talaga. Kasi ako talaga ay medium to large ang aking body frame. At buti na lang meron itong stretchable na parang cardigan. So ito na lang yung pinili ko. Actually, meron pa siya sa akin pinasuot na dress kaso sikip na sikip sa akin, hindi magkasya ang mga kambal. Feeling ko nga ay mahihirapan akong gumalaw dito so yung isa na lang yung pinili ko. After ko makapili, eh minake-upan na niya agad ako kasi mamaya dadating din si Vena Rashena. I-follow niyo din siya guys. Vena Rashena siya sa Facebook. Isa siyang teacher dito sa Japan. First time ko nga lang siya talagang makausap ng personal at makita ng malapitan kasi last time ko siya nakita eh noong Philippine Expo last year pa. Pero ang layo namin kaya hindi kami nagkaroon ng chance mag-usap. Pero since nagkaroon nga ng community dito ng mga vlogger na tinatawag na Pinoy Vloggers in Japan, nagkaroon din ako ng chance makilala pa yung mga ibang vloggers dito sa Japan at na-meet ko na din talaga yung iba. Pati nga tong si Miss Runa eh dun ko lang din nakilala. At ito na palang aking final look. Thank you Miss Runa para sa napakagandang makeup. Napaka-Barbie ko dito. Kita nyo naman, hindi OA ang makeup niya. Talagang mag-e-enlighten lang yung inyong mukha at mag-glow. At Quality din talaga lahat ng mga makeup na gamit niya, mga sosyal. At kung gusto niyo i-check yung kanyang work, eh, check niyo yung Facebook niya or Instagram, Makeup by Runa. Nalingat nga lang ako, tinake over na ni magandang Vena Rochena ang video. Napakagandang bata. Sabi niya nga dapat daw nagsabi ako sa kanya para nadalhan niya daw ako ng damit. Sabi ko naman, eh nahiya naman ako at first time nga lang kaming magkikita. Anyway, so lumabas na nga kami at itong si Runa para talagang kulang ang kanyang outfit kapag hindi siya naka-crop top or labas ang tiyan. Shoutout sa'yo, Runa. <laughs> Sa labas ng bahay ni Runa ay bus stop agad, pero nagtawag na lang kami ng taxi kasi matagal pa yung dating nung bus. Malapit-lapit lang din naman siya sa station kaya napaka-convenient ng pwesto ng bahay niya. Di na nga kami nakatiis ni Vena kasi alam namin ang dadatnan namin ay pika-pika na food, so dumaan muna kami dito sa Chinese restaurant para mag-lunch. Yung foods dito ay sobrang sarap at saka affordable din. Yung name nga lang nung restaurant ay hindi ko tanda, pero basta pag nakikita namin yung sign na ganyan, dyan na yan. At yung butche talaga dito sobrang sarap as in. Itadakimasu. Di na nga kami nagpatumpik-tumpik pat inuna na namin tong butche kasi wala pa yung aming main dish.
Eto nga ang mga mamimiss ko dito sa Japan pag umuwi na ako, yung foods, yung mga friends na na-make ko na dito sa Japan. Parang lahat. Ang dami nagtatanong kung worth it pa rin bang mag-Japan ngayon. Pero para sa akin, oo naman, worth it pa rin talaga kumpara dyan sa sahod sa Pinas. Pero kung matagal ka na nga dito at nadatnang mong mataas yung palitan, masakit talaga yung part na bumababa ng bumababa yung palitan. Pero kung ang titingnan mo ay yung lifestyle na dadatnan mo dito, yung quality ng buhay, ay worth it talaga. Transportation pa lang, di ka napagod. Diba? It's really a matter of perspective talaga. Anyway, ito na nga yung isa pa naming kasama, ang aming kikitain na si Ate Abby Molinyawe na himalat na una sa amin. Congratulations, Ate Abby. <laughs> Muntik na nga daw siyang di makapunta pero buti na lang natuloy at tatlo kaming magkakasabay. Bago nga kami umakyat, eh nagpalit na ako ng sandals kasi medyo formal-formalan ang pupuntahan natin. Yung mga dala naming bag, eh plano na lang namin iwan dito sa may labas. At ito talaga yung pupuntahan namin, yung Abeauty Sakura Elite Party. Kaya kailangan talaga ay mga naka-color pink. Mga pastry na nga kami dumating dito at medyo nasa kalagitnaan na ng party. At samahan niyo ko guys mag-social climb. Ang dami ko dito mga first time na nakilala. Yung iba mga dati ko lang nakikita sa social media. Andito din si Your Local Tokyo Girl, si Anri, at si Resty na kababayan natin. Shout out sa mga taga-Lucban Quezon at si Ate Laika na napakaganda, mukhang artista. At naabutan nga kami agad ng champagne. For the inom naman din kami agad. <laughs> At syempre, na-meet din natin ang CEO ng Abeauty na si Doc Ann. At meron din akong na-meet na Filipina actress dito sa Japan. Panoodin niyo yung kanyang upcoming movie na Be My Guest, Be My Baby. Kwento siya kung paano nagkainlaban yung Japanese at saka Pinay based on true to life talaga siya. Ang Be My Guest, Be My Baby. Ayan, first time ko nga lang talagang maka-attend ng Abeauty Party at nandito din si Sir Ramil. Photographer din siya dito sa Japan. At na-meet ko nga din si Ryo Sensei, ang asawa ni Doc Ann.
Eto pala yung bagong branch nila sa Tokyo na mas malaki dito sa Ningyocho sa Nihonbashi.
Pangalawang branch nila to at yung una ay dun sa may Skytree. At syempre dahil party, hindi mawawala ang mga photo op. Ang gaganda nga nila lahat eh. Parang walay na walay nga ako at hiyang-hiya talaga ako nung mga time na to. Lahat kasi pinaganyan nila eh, dinaos ko na laang din. At ang power couple ng Abeauty, si Doc Ann at si Rio Sensei din may photo op syempre. After nga ng mga picturan eh kanya-kanya na ding picturan at kanya-kanya na ding party-party. Eto ngang si Miss Laika eh first time ko lang na-meet at nakausap pero napakabait at napakakalog. Akala ko napakahinhin. <laughs> At siya din pala yung nanalo na best dress dito sa party. Meron nga din kaming na-receive na mga pag-giveaway mula sa Abeauty. Noong napansin ko na nga na medyo tapos na talaga yung program, <laughs> eh, nagpalit na ako ng sapatos kasi sobrang sakit na ng paa ko at hindi ko na kayang tiisin. At pagbalik ko, ayan, nakagalaw-galaw na ako at naka-enjoy na kasi sobrang sakit na talaga. Grabe ka sexy talaga ni Ate Abby ang cleavage o abot hanggang pusod. Nauna na nga umuwi si Resty kasi may pupuntahan pa daw siya at kami naman yung mga naiwan ay nagpicturan pa dito with Pitik Report at in-enjoy ang gabi.
And that's it for today. Janne, mite korete arigato. Bye-bye. See you on my next vlog.